Maituturing na simbolo ng pag-asa si Pope Francis para sa mga biktima ng kalamidad. Narito po report.
Mula Tacloban, inilikas sa Cavite ang mga batang ito matapos silang makaligtas sa hagupit ng bagyong Yolanda. Ang kanilang munting panalangin para sa pagdating ng Santo Papa.
Sana po, buo na rin po yung pamilya namin, hindi na po magkakahiwalay. Sana po na hindi na lang, wala, wala na pong mga bagyo, wala na pong mga nagkakasakit.
Thank you po kasi hindi niya po kami pinabayaan, tapos pinag-pray niya po kami sa lahat ng pinagdaanan namin sa Bagyo. Sana po bisitahin niya po kami dito.
Ang pagbisita raw ni Pope Francis sa Pilipinas, pagkakataon hindi lamang para makinig, kundi para mapakinggan din.
Sana po lahat ng mahirap dito sa Pilipinas, sana po, kahit, pati na rin po sa buong mundo, sana po wala nang pong mahirap.
Sana po matupad ko lahat ng pangarap ko. O sana po maging maayos pa ang pamilya ko kung wala pong nag-aaway.
Sa gitna ng mga pagsubok at tuksong kinakaharap ng kabataan ngayon, may hamon si Pope Francis sa bagong henerasyon.
Eu penso que vocês de ir em contracorrente, sim, nisto peço que se rebelem, que se rebelem contra esta cultura do provisório, que no fundo crê que vocês não são capazes de assumir responsabilidades.
Sa Asian Youth Day na ginanap sa Korea noong nakaraang taon, pinaalala ng Santo Papa ang mahalagang responsibilidad ng kabataan na labanan ang kasalanan. Mga payo na inaasahan niyang magsilbing inspirasyon at gabay sa susunod na henerasyon.
Welcome, Pope Francis! We love you!
Mel Tiangco, G M A News.